Ang mga sinaunang larawan ay kadalasang seryoso at hindi ngumingiti dahil sa ilang mga kadahilanan. Mahabang exposure time. Ang mga unang kamera ay nangangailangan ng mahabang exposure time, kadalasang ilang minuto. Upang maiwasan ang paggalaw at malabo na larawan, ang mga tao ay kailangang manatili pa rin ng matagal. Ang pagngiti ay maaaring maging mahirap at nakakapagod sa loob ng mahabang panahon. Social norms. Sa nakaraan, ang pagngiti sa mga larawan ay itinuturing na hindi seryoso o hindi propesyonal. Ang mga larawan ay kadalasang ginagamit para sa mga opisyal na okasyon o mga portrait, kung saan ang pagiging seryoso ay mahalaga. Ang pagngiti ay maaaring makita bilang pagiging mapaglaro o hindi seryoso. Pagkakaroon ng larawan. Ang pagkuha ng larawan ay isang mamahaling proseso noong unang panahon. Ang mga tao ay hindi madalas nagkaroon ng pagkakataon na magpa-picture. Kapag sila ay nagpa-picture, nais nilang magmukhang seryoso at marangal.